Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28 hanggang 30. Ang ebanghelyong ito ay paanyaya ng ating Panginoon para sa lahat ng nabibigatan at nahihirapan sa mga pinapasan sa buhay. At ang sabi niya, bibigyan niya raw tayo ng kapahingahan. At ipinagpatuloy ng ating Panginoong Hesus ang kanyang pagsasalita. Sinabi niya, pasanin ninyo ang aking pamatok at sundin ninyo ang aking mga itinuturo sapagkat ako'y maamo at mapagkumbabang loob. Matatagpuan ninyo sa akin ang kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibinibigay ko sa inyo. Ang ating Panginoong Hesukristo ay inaalayan tayong lahat ng isang pamatok na madali at magaang na magdadala sa atin sa kapahingahan. Ang pamatok ay ang instrumentong ginagamit para sa mga hayop. Inilalagay ito sa batok ng hayop upang ang hayop ay maturuan, mahubog, at magkaroon ng kakayanang gumawa ng mga gawain sa bukid at sa bahay, sa pang-araw-araw na buhay. At alam natin na ang ating Panginoong Hesukristo ay isang karpintero. At alam niya kung paanong gumawa ng tamang pamatok na kapag inilagay sa hayop ay hindi masasaktan ang hayop. Alam niya ang sukat, alam niya ang karapat-dapat. Sa mga Israelita, at naroon din sa ating Biblia sa kasulatan, na kapag ka nagsasaka ang isang Israelita, ipinagbabawal, mahigpit na ipinagbabawal na pagsakahin ang isang hayop lamang.
Kaya nga sinasabi palaging magkatambal, magkasama, dalawang hayop. Kaya nga ang mga pamatok sa bayang Israel ay kaiba sa pamatok sa ating bayang Pilipinas na isang pamatok lamang para sa isang hayop. Sa bayang Israel, ang pamatok ay palagiang ginagawa, nilililok para sa dalawang hayop na magkatambal sa paggawa. At dito natin mauunawaan kung paanong sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na pasanin ninyo ang aking pamatok. Ang ibig sabihin, may pamatok na pasan ng ating Panginoong Hesukristo, ngunit hindi lamang siya mag-isa magpapasan nito. Kung hindi, tayo ay inaanyayahan niyang makihalo at makisalo sa pamatok na ito. At itong mga pamatok na ito ang ibinibigay niya sa atin. At ang pamatok ay larawan ng mga krus na ating pinapasan sa buhay. At ang pamatok, kapag ito ay inilagay sa hayop, nauunawaan ng hayop kung ano ang dapat gawin, kung ano ang ipinapagawa sa kanya ng Panginoon. Kaya nga sa madaling salita, ang pamatok na ibinibigay sa atin ng ating Panginoong Hesukristo ay kung ano ang kalooban ng Diyos sa atin, ano ang dapat nating gawin sa ating buhay. Ngunit ang napakagandang mensahe ng mabuting balitang ito, hindi natin papasanin mag-isa ang mga pamatok na ito, kung hindi kasama natin ang ating Panginoong Hesukristo. Totoo, sa paggawa ng kalooban ng Diyos, sa pagpapasan ng krus sa araw-araw, minsan ay hindi madali. Ang kalooban ng Diyos sa isang ama ay hubugin, pakainin, pag-aralin ang kanyang mga anak, alagaan ang kanyang asawa, at magdala ng ikabubuhay sa kanilang tahanan. Ang isang anak naman ay kailangang pasanin ang kanyang krus sa araw-araw na kailangan niyang mag-aral ng mabuti at sumunod sa kanyang mga magulang. Bawat tao ay may pamatok na nakalaan. At sa pagpapasan nito sa araw-araw, inuulit natin na minsan ay hindi madali, minsan ay nakakapagod. Ngunit ang ebanghelyong ito ay paalaala sa atin na hindi natin kailangang pasanin mag-isa ang mga pamatok na ito, ang mga krus na ito. Kailangan nating malaman na kasama natin ang ating Panginoong Hesus sa pagpapasan nito. Kaya nga, ang isang Kristiyano kahit nagpapasan ng krus, kahit may pamatok, ay nakapagpapahinga.
Isang napakagandang larawan. May pamatok, ngunit nagpapahinga. Sa madaling salita, tayo ay makapagpapahinga sa paggawa at sa pagganap ng kalooban ng Diyos. At bakit tayo nakapagpapahinga? Sabi ng ating Panginoong Hesukristo, makakatagpo kayo ng kapahingahan sa akin. Ang kapahingahan sa pagpapasan ng araw-araw nating krus o pamatok at pagsunod sa kalooban ng Diyos at paggawa ng mga dapat gawin sa buhay ay kung magpapahinga tayo sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, kasama natin ang ating Panginoong Hesukristo at ang bigat na dapat natin pasanin, siya ang pumasan. Makikita natin ang larawan ng pagpapasan ni Hesukristo ng krus. Ito ang pamatok na ibinigay sa kanya ng kanyang Diyos Ama na nasa langit. Pasanin ang krus upang lahat tayo ay mabigyan ng pagkakataong maranasan ang kapatawaran ng Diyos, ang pag-ibig na walang pasubali at walang kondisyon, at magbukas sa atin ang kaharian ng langit at buhay na walang hanggan. Kailangan gawin ni Hesukristo ang pagpapasa ng pamatok upang lahat tayo ay maanyayahan din na sa pagpapasa natin ng krus ay ginagawa natin ang kalooban ng Diyos na hindi nahihirapan at hindi nabibigatan, sapagkat sa paggawa natin ng kalooban ng Diyos, kasama natin sa paglalakbay ang ating Panginoong Hesus. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.